Good morning, good morning sa inyong lahat. Tayo po ay lalabas ng bahay. Papakita ko lang po sa inyo yung lugar ko dito. Kung saan ako pansamantalang nakatira. Ito po ay Barangay Palasan sa Valenzuela. Yan po yung barangay dito. Pero saka na tayo pupunta dyan. Yan po yung gym. Yung gym. Nandiyan po yung gym. Teka lang, mamaya. Yan yung memorial. Yan. Memorial ng polo. Ito po yung gym ng barangay. Ah. Lalakad po tayo. Dito lang po ito sa Barangay Palasan. Barangay Palasan. Yan. Madadaanan po natin dito yung barangay na luma. Papakita ko po sa inyo yung barangay na luma. <clears throat>
Pagkatapos ng bagyo.
Ayan po. Ito po yung labasan. Sa labas ng bahay namin.
Ayan po yung barangay na luma. Yan. Barangay po na luma yan. Papunta po tayo ng Polo. Polo na market. Ako. Ito po ay street ng Valenzuela F. Dito po sa Palasan. Habang tayo po ay naglalakad. Ayan po yung Shell. Ayan. Yung Shell. Oh. Tatawid po tayo sa maraming sasakyan. Oh. Yan po, mga sasakyan. Papunta po yan sa monumento. Dito lang po pupuntang Polo. Teka po. Tatawid na po tayo. Hmm, kailangan nakatingin sa kanan at kaliwa. Mag-ingat din po tayo sa pagtatawid.
Binabaybay ko po itong H. Del Pilar ng Palasan. Papuntang Monumento at papuntang Polo. Ayan, may mga jeep. Ayan. Ayan, may mga jeep. Papunta po yung Polo. Ay, Monumento pala. Yan. Yan po yung labas dito sa aking tinitirhan. Yan po, maraming jeep. Marami pong sasakyan. Ito po. May bangko po rito. Ayan. May bangko. Nandyan yung Baliwag. Nandyan. Nandyan yung Baliwag. Andok. Daming jeep at sasakyan. Ayan po yung Palawan. Nandyan yung Palawan.
Bakery. Yan. May mga tindahan po rito, marami. Kasi malapit po ito sa school. Ayan po yung school. Ayan. School ng elementary. Ayan, school ng elementary. At ito po yung Mercury dito. Ayan, Mercury. Ayan po yung National High School. Ayan. National High School. Ito po yung, ayan, Dunkin' Donuts Zone. Ayan oh, ginagawa pa. Yung Dunkin' Donuts.
Healthy ka, healthy. Eh, maski healthy, hindi siya healthy.
Ayan. At dyan po yung simbahan. Ayan yung simbahan. Saka na tayo pumunta dyan. Sa simbahan. Simbahan po ng Polo yan. Ayan. Simbahan ng Polo. Ayan. Ayan po yung simbahan. Ayan. Ayan. Parokya ni San Diego Alcala. Ayan po. Sana po yung magustuhan nyo ang aking videong ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Paki-subscribe po at pa-share sa ating video at pa-like na po. At pa-pindot po ng notification bell para updated po kayo sa aking video. Salamat po.